lalo po, may hapon sa tanan. May hapon mga kabuyaks. So naa ta ka sa bukid no. So pasado na mga alas 5. Karong hapon na. So gina-check na ko karon ang, ang, mga punuan sa durian dre sa area mga kabuyaks. Gina-check na ko kung naa na ba sa mga bunga. No ko ninyo mga kabuyaks kay ato ang tanahon mga bunga karon. Sa durian, tra. So dire sa area mga kabuyak si na sa mga baboy no. Baboy. no. Area, dari, mga baboy. Na kining area dire mga kabuyak si kini gatiman lang ko. Nga kining baboy dire sa tagian ni dari, sa yuta no. So mao din yang bag una na ko nga ng nga area mga kabuyak. So ginatan-aw na ko ang durian ini makasubida ko dire kay. Mga kabuyak talagsa ra ko makasubida dire. No, So, kung makasabuyin ako dari mga kabuyak, ihigayon yun dun ako nga makasuroy ko diri sa area, makalaag. No? So, ubanin ko nyo mga kabuyak, sanaw nato ang mga... Uh, kung ng ano na may bunga nga durian, sanaw nato. to. Tara. So, ginapaspasan ako o... Uh, libot-libot dari mga kabuyak, kahit maabdan mo niya kagabi eh. So, hindi na kayo nato makita ang kung na may bunga. So ini mga kabuyaks is 100 plus ni. Ah, oh, 50 plus ni ang ang ring durian mga kabuyaks. 50 plus ni siya. Sa so, akong mga nakita mga kabuyaks is may mga uban nga wala nagbunga pero naapoy uban nga nagbunga. So mao ning mga nagbunga mga kabuyaks. So, ko himtang dari ini mahapun. Jo. So, Mau yung mga maningog, mga kabuyaks. So, kung ikaw nga taga bukid, o naka sa bukid nga nagpuyo, relit ka ni. Nga nga, nga mga tinguga. O kabalo na ka kung unsa ni. Maunin mga bunga ni mga kabuyaks. So, so pinsan ng mga kabuyak kay medyo na ng buta hindi lang nato makita sa pero naana na siya mga bunga so nakaluyan po nung no, nga na sa upat na to ka area mga kabuyak na ini bunga ay sa ka area so naman ini bunga dito sa pikas na kong area pero no uh, upat man siya kabuk so dre nasa yung bunga dre ha. nga sabay atong upat kabuk nga dagko na naampu siya na dagko hindi lang siya makita mga kabuyas Pero duha di ka bunga Dungan-dungan na sila tong upat dikto nga bunga usab Nya, na mga nagsunod nga bulak mga kabuyaks no so paulang to mga kabuyaks salamat kayo no o kayo kalimot sa pagsubscribe sa ato channel mga kabuyaks so, salamat kayo labi na sa mga suporta sa ato channel no So, maulan to kung masir. No, sa sunod na tong vlog mga kabuyak sis. Ay uh, share na to ang um, about sa usabag um, espresso uh, durian. Tagaan ta tips na labi na sa mga baguhan no. Labi na sa mga baguhan kanang mga nagsugod pa. O maulan to. Daghan salamat.